Hi guys, good morning. So ari kami di subong sa may patio dire sa Himuok. And upod ko ang akon nga baby, si Baby Kaloy, kay masukod kami di sang amon nga mama. Sukdon namon ang iyang kudal. So amo ni siya ang view dire. Dire siya sa babaw, and then amo naman ni siya ang view dire sa may ubos nga parte, which is very nami gid siya katama. So ipakita ko sa inyo kung ano kanami ang view dire sa ubos. Very overlooking gid diri, mga langga, no, sa sini nga lugar, kay kung sa makita nyo, kitaon pa ang Mount Kanlaon. Nan, amo ina ang Mount Kanlaon dira. Where are we going, langga?
Let's go.
Yeah, let's go.
What is it?
What?
Let's go.
Yeah.
Where, Go?
Okay. Okay. <laughs> Ginaguyod na ako subong sa bata ko. Wala ako kabalo kung diin niya ako dal-on subong. So, ara dira sa babaw ang akon nga mama. Pero hulaton namon ang akon nga magulang dire tungod wala pa siya sa ano, nanamog pa to siya sang baboy niya. So, very kanami, no? Hermit Mountain. Ay, alagyan lang na siya pakadto sa Hermit. Amo na siya ang ginatawag diri nga Himuok. Kag samtang nagahulat pa lang kami sa amon magulang nga mag-abot, nagpiknik agud to nga may remembrance kami sa amon paglakat diri. Kag pagkadugay-dugay, ara nagapakadto ang akon nga magulang, guys, nga ginahulat namon. So ara sila. Ginlakat lang nila. Man, nagsugod dayon kami sa pagsukod sang kung ano kalabaon kag kataason sang ipatindog nga daw kamalig, mga langga, agud to nga hindi na pag-istaran sa mga kanding diri nga parte, mga langga, kay ginalubgan sang kanding. Ang pinaka worst kay ang mga tae kag ihi ari gid mismo sa puntod ni mama. So dira lang hasta, mga langga. Salamat sa inyo nga pagtan-aw. God bless you everyone.